Tumatakbo ba ng maayos ang store mo? Yun ang matututunan mong i-check sa video na to, kaya panoorin mo to hanggang huli, okay? Hi! Si Coach Jonel po ito at sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung ano yung mga account maintenance tasks na kailangan nyong gawin on a regular basis para siguradong maayos ang takbo ng inyong Seller Central account. Ngayon, itong listahan na to, hindi nyo naman kailangan gawin in order, pero kailangan gawin nyo siya lahat. Okay? So, kung meron kayong ibang bagay na gustong unahin uh, dito sa mga listahan na to, tas ihuli nyo yung iba, okay lang. And then, uh, yung ibang mga bagay dito, uh, hindi nyo naman kailangan gawin araw-araw, pero preferably gawin nyo siya at least once a week. Pero ako, ang recommendation ko is just spend, you know, five to ten minutes every day na i-check lahat tong mga bagay na to para lang sigurado na hindi kayo magkaroon ng mga long-term na problema. Kasi merong mga problema dito na pag pinabayaan mo ng isa o dalawang araw, eh pwedeng magka, ano ka, magka-problema ka sa account mo. Okay? Ngayon nasabi ko na lahat yon, let's start with number one. So yung number one ay check messages. So yung mga messages na yan, uh, sabi ko nga sa ano, sa naunang video, I hope napanood nyo yun, yung mga things na could get your account terminated. Uh, itong, itong video na to, okay, i-check nyo yan kung hindi nyo pa napapanood kasi mahalaga yan para ma-preserve niyo yung, uh, ano, yung inyong account, okay, para hindi kayo ma-terminate bigla-bigla. Pero sinabi ko dyan sa video na yan na ano, na parang if you ignore messages, so pwede kang uh, ma-terminate, okay? Pwedeng mawalan ka ng account. So dyan sa messages, kailangan mo siyang uh, ano, i-check kung merong mga response needed na messages. So ipapakita ko sa inyo yan, uh, we'll create uh, ano, a more specific video para dyan. Okay, huwag kayong mag-alala. For now, overview lang ito, okay? So yung messages, Uh, kailangan tingnan mo specifically yung mga response needed. Kasi pag may message na response needed, uh, minsan may window yan na within forty-eight hours kailangan sagutin mo na. Uh, meron yung within twenty-four hours sagutin mo na. Or yung iba parang within ganitong time limit dapat sagutin mo na. Meron naman yung mga walang deadline, pero uh, maiinis yung customer. Parang ganun. Pwede siyang mainis sa'yo. And then imbis na parang willing siya makipag-usap sa'yo, Uh, pwedeng mainis siya, iwanan ka ng negative review or mag-complain siya sa Amazon about you, which is worse. So, kailangan i-check mo yung messages mo every day. Uh, makakakuha ka naman ng alerts kung ano, pupunta ka sa settings and makikita mo naman yung ano, may number dun sa kanyang icon. Pero minsan kasi wala. And pwede rin na pwedeng ano, meron na, na, na-click mo kanina or kahapon, tas nakalimutan mo, sabi mo babalikan mo, tapos nakalimutan ng balikan, hindi ka nakasagot, wala kang nagawa. So, ano, ayun, uh, <laughs> delikado yan, okay? Okay, pwede kang masuspend or ma-terminate dyan. So, yun, kailangan ugaliin mo na siya. So, lahat ng mga nasa listahan na to ay kailangan ilagay mo sa routine mo. Okay? Ang pakiusap ko is gawin mo na itong list na to every day Pero kung hindi mo siya kayang gawin everyday for some reason, eh at least yung mga bagay na kagaya nitong ano nitong uh, messaging na to, i-check mo everyday. Kasi yung iba sa kanila may maliliit na time window para mag ano ka, para may magawa ka, okay? Tapos syempre we have number two, which is shipments. Kunyari ganito, bumili ka ng tatlong units nitong si Zenitsu. Okay, siya yung nasa harapan ko. So bumili ka ng tatlong ganito kunyari sa Crunchyroll store. Okay? Tapos syempre kailangan siguruhin mo na yung ano natanggap ng prep center ay tatlo din. So tignan mo yung resibo mo kung tatlo ba talaga yung na-order mo, kasi minsan nangyayari na confuse ka or meron palang order limit tas hindi mo ano hindi mo tinignan. So akala mo tatlo yung nabili mo, dalawa lang pala. Pero kunyari, tignan mo yung resibo mo, ilan yung nabili ko nito. Tapos next, tignan mo yung prep center sheet kasi yung mga prep center may mga ano yan, spreadsheet yan, may mga reports yan para sa'yo na makita mo kung ilan yung natanggap nila. So make sure na tatlo din yung natanggap ng prep center, okay? Tapos syempre, yung ano mo, pagdating mo sa inventory mo sa Amazon, so kailangan make sure na tatlo din yung expected units nila yung nasa shipment plan. Tapos uh, pagkatapos i-process nun, so kailangan tatlo din yung na-process. Kasi kung merong nawawala, then meron kang problema. So, tapos syempre, for sale yun nga, tatlo. So ngayon, uh, kunyari, tatlo yung binili ko sa ano sa store, pero dalawa lang yung natanggap ng ano ng prep center. So syempre kailangan mo i-contact yung store na, hey, tatlo yung in-order ko, tatlo yung nandito sa resibo, bakit dalawa lang natanggap ko? So you can ano, you, uh, you can get a refund doon or pwede kang padalan ng ano, ng replacement unit. Pero wag mo siyang pababayaan. Kasi pag pinabayaan mo, then ano, parang kung ano man yung tutubuin mo, malamang nawala na dahil dun sa item na hindi napadala, di ba? Or kung profitable ka pa rin, eh lumiit yung profit na dapat magkakaroon ka. Kasi nga, kulang yung item na bebenta mo. So next, tapos pag nakita mo na ano, na kulang yung pinadala ng prep center, uh, dun sa expected units, sa shipping plan, then syempre kailangan mo kausapin yung prep center. Ano nangyari? Tatlo yung natanggap nyong ganito ah, nakita ko. So bakit dalawa lang yung pinadala nyo or bakit kulang yung pinadala nyo o ganun. Kung sobra man, bakit sobra? Saan galing yon, 'di ba? Tapos uh, kung ano, kung uh, yung natanggap ng Amazon, yung pinaprocess niya ay hindi tatlo, kunyari dalawa, then you have to ask your prep center na naman na, hey, uh, ito ba talaga yung pinadala nyo o ano, nagkamali lang kayo? Tapos uh, kung hindi, then ano, you can resolve it with Amazon na ipakalkal mo sa Amazon, pahanap mo sa Amazon kung nasaan yung nawawalang unit. Uh, pag ano, pag nahanap nila, then balik sa inventory mo. Kung hindi, i-refund ka nila para doon. Babayaran ka ng Amazon doon sa nawawalang unit. Dapat. Okay? Tapos syempre, of course, i-check mo yung ano, i-check mo kung ilan yung for sale. Syempre, kasi yun nga, paano kung ano, kung tatlo yung na-receive tapos dalawa lang. So that's another thing na kailangan mong tanungin si Amazon na tatlo yung natanggap kong ganito, ba't dalawa lang to, 'di ba? So you have to make sure na lahat ng ano, lahat ng binibili mo eh nabebenta mo, 'di ba? Kunti sayang, 'di ba? So you have to track the shipments. Number three, syempre, kailangan mong i-check yung iyong inventory. Ang uh, i-check natin pagdating sa inventory ay number one, status. So tingnan mo yung mga ano na, yung mga pa-low stock na, i-check mo kung active na yung mga inventory na na-process ng Amazon.
I-check mo rin kung tama yung quantity na ano na kunyari tatlo, again, babalik tayo sa kanya, kung tatlo yung na-process ng Amazon, no discrepancies. So dapat tatlo rin yung active sa inventory. Tapos syempre titingnan mo din doon uh, kung meron ka mga suppressed inventory, kung merong mga inventory na parang close nila for some reason or may inventory issues. So kailangan mong tingnan yung mga yon para sure ka na ano, parang maibebenta mo yung mga items mo. Kasi kung may issue tapos pinabayaan mo lang, pwedeng hindi bumenta yung item na yun kasi nga hindi dinidisplay ng Amazon or hindi siya pinapakita ng Amazon dahil may issue. Another thing na kailangan mong i-check pagdating sa inventory, syempre, ay yung mga replenishables mo. So, kailangan mong i-check yung uh, low level na inventory, yung mga ganon, uh, syempre, para sure ka na in stock ka. Kasi pag hindi mo chinek yung low level na inventory mo tapos uh, below ka na dun sa threshold, so pwede kang i-charge ni Amazon. So again, we'll create a separate and more detailed video for that. Uh, pero for now, yun nga, uh, kailangan mo tignan yung inve- low level na inventory mo. Okay, kasi merong recommendations ng uh, amount ng inventory na laging in stock ka dapat. Okay, uh, there used to be a time na walang pakialam si Amazon kahit nakakonti lang yung inventory mo. Pero ngayon kasing twenty twenty-four, may bago silang nilabas na dapat hindi ka nauubusan ng inventory. So, i-compute nila kung ilan yung nabebenta mo within a certain time period. Tapos, uh, parang kailangan yung level na yun laging available. Okay, pag hindi available yung level na yun, mas mababa. Then, uh, ang mangyayari is ay charge ka ng, ano, ng fee to, para doon, tuwing makakabenta ka, okay? Dahil low inventory ka. In relation dito sa low inventory na to, so syempre kailangan mo check yung mga replenishables mo. Meaning yung mga, ano, yung mga items na pwede mo pang ibenta ulit. So mostly kung private label saka wholesale ito, so alam mo na siguro na ano na kailangan mong mag-constant na mag-order ng items mo. Pero kung nag-online arbitrage ka, this uh, you know, this becomes a little more complicated dahil syempre kailangan mong i-check yung store na pinagbilhan mo ng products mo kung ano, kung available pa siya at profitable pa siya. So kung profitable pa siya, then uh, bumili ka ulit tapos i-replenish mo yung inventory mo, dagdagan mo yung inventory mo. Ngayon, kung hindi na siya profitable, then you have a decision to make. Uh, ide-delete ko na ba tong listing na to or uh, hihintayin ko? Ngayon, um, syempre, pagka dinelete mo yung listing, so kailangan mong mag-list ulit. Pero at least, uh, in most cases, di mo na kailangan magbayad ng, ano, ng inventory fee or something like that. Pero syempre, pagpaubos ka muna. <laughs> So, yun ang, yun ang mga choices na ano. So, I'll, I'll create a better, uh, ano, a more detailed video tungkol lang dito. Kasi mahirap din naman kung magde-delete ka ng, ano, ng inventory tapos uh, ano, parang meron pa naman siya, may item pa ron. So para maiwasan mo yung ano, yung low low inventory fee na yan, parang you know, you have you have decisions to make. Medyo complicated. Let's ano, let's do that at a separ- separate ano, more uh, detailed video, okay? Pero uh, after nung ano, after nung iyong uh, low level inventory, so syempre kailangan mo rin i-check yung iyong I P I and in relation to that, yung iyong uh, capacity monitor, meaning uh, yung ano mo, kung ilan yung storage capacity na available sa'yo. Kasi uh, yung ano, yung capacity mo na mag-store ng F B A items, you know, yung mga yung number niya, yung yung kumbaga cubic feet niya o yung number of items niya, nakadepende sa ilang factors. And itong ilang factors na to, meaning yung I P I. Kailangan mong i-check yung I P I mo, yung storage mo, lalo na kung malakas ka nang bumibenta, marami ka ng products, or kung wholesale ka or uh, private label, ayan. Kailangan uh, itinatrack mo kung meron ka pang storage na available. Kasi kung ano, kung sobra yung items mo, so pwede kang uh, maubusan ng storage nang hindi mo nalalaman kung hindi mo yun binabantayan. Tapos syempre, uh, isa pa sa mga ano, sa mga i-check mo in terms of inventory is kung ilan yung eligible for buy box. Kung uh, O A ka. Ngayon, syempre, kung wholesale ka saka ano, saka private label, so ilang items lang most likely yung binabantayan mo. So you have to make sure na maayos siya na nasa featured offer ka. Kasi ikaw lang dapat yung may-ari ng listing, at least sa private label, uh, ikaw lang dapat yung nasa featured offer, wala nang iba. So kung wala ka sa featured offer, there's something wrong. Ngayon sa wholesale, um, sort of ano, uh, sort of uh, kailangan mong tignan din ito natural uh, kung hindi ka exclusive seller. Kung exclusive ka, then ano, parang hindi ano, uh, hindi siya kasing impactful ng kung traditional ano ka. Uh, again, you know, that's a video for later. Pero yun, kailangan mo tignan yung featured offer kung nagka-qualify ka sa buy box. Kasi being in the buy box or being in the featured offer equals sales. Kung wala ka sa featured offer, then you have to fix it. Kailangan mo mapunta sa featured offer para makabenta ka. Number four sa listahan ay yung iyong repricing. Sa Amazon kasi, pwede mong i-automate yung uh, pricing. So, um, ganito, okay? So, yung featured offer uh, affects or is affected by your pricing. So, isa yun sa, sa mga factors. So, syempre, kung uh, mas ano, mababa yung price, so mas makukuha mo yung featured offer. And this is for online arbitrage and uh, traditional wholesale, okay? So, kailangan minomonitor mo yan, yung pricing mo. So, may mga strategy na, ano, na ibaba mo yung price mo para makuha mo yung buy box na kahit mas maliit yung kitain mo, eh, ano, parang at least makakabenta ka kaagad. So, it's very useful kasi parang, ano, itong repricer na to, so, you know, magse-set ka ng parameters sa ito yung minimum price na gusto ko, ito yung maximum price. So, parang ilalaban ng, i-adjust ng Amazon yung uh, presyo para makuha mo yung buy box. Parang ganun. So, again, uh, de- more detailed uh, video in the future. Pero kung ano, kung wholesale ka um, or ano, uh, private label, especially yung mga wholesale exclusive dyan. So, minsan kasi pwede kang maggawa ng promo na kunyari ito sa private label, uh, minsan parang kunyari meron ka one hundred units nitong product na to, uh, tapos uh, para makilala siya, uh, ibebenta mo na siya ng mura. So yun yung unang strategy, benta mo muna ng mura. Tapos after a certain amount of units at nag-rank ka na, so iaakyat mo ng konti yung presyo, or pwede rin nag-experiment ka ng pricing, hinahanap mo yung pricing na ano, na optimal kung private label ka. So na- makakatulong sa'yo yung repricer kasi it helps you automatically adjust. Kasi, you know, hindi naman mahirap na mag-reprice, pero Hindi ba mas maganda kung automated na siya? Parang ano. So repricing is one of those things na kailangan mong i-check. Uh, lalo na kung online arbitrage ka kasi uh, kapag ka ano, kapag ka hindi mo chinek yung repricer, uh, pwedeng ano, pwede siyang gumawa ng something na hindi mo gusto. May minsan may unintended consequences. So you have to check kung nag-a-apply pa rin. And lalo na pagka ano, pagka online arbitrage or traditional wholesale na lagi kang may bagong mga products na binebenta. So each of those, kailangan i-add mo sila, lagyan mo sila ng repricing rules. So yun, kailangan mo pa rin siyang bantayan. It's automated, but at the same time, you have to make sure na ano, na things are going as planned. Parang ganon, okay? So pag hindi mo siya binantayan, pwedeng yung automatic na uh, yun, eh pwedeng mag-cause sa'yo ng problema. Number five na kailangan mong i-check ay ang iyong mga orders. So syempre, kapag ka, ano, kapag ka may umorder, so okay, masaya ka. Pero minsan nagkakaproblema yung mga orders. Meron yung mga awaiting ano, awaiting payment ganyan or ano, parang uh, may some kind of delay. So normal yung may konting delay na ilang araw. Uh, minsan nangyayari lang talaga yon. Pero kasi kapag ka nakita mo na parang isang linggo na, dalawang linggo na, so you have to ano, you have to do something or at least kailangan mo siyang bantayan para ano, para makita mo baka may hocus pocus na nangyayari dito, okay? Tapos another thing na kailangan mong bantayan pagdating sa orders ay yung mga refunded na mga products. So pagka nakakita ka ng refund, okay, pag may refunded dun sa list ng ano mo, list ng uh, mga nabenta mo, then maybe pwede kang mag-apply for reimbursement. Pag sinabing reimbursement, yung Amazon ibabalik niya sa'yo yung uh, ano, yung pera. Okay, yung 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 pera na pinagbentahan nun. Kasi kunyari may mga situation na mabebenta mo yung item, tapos may magre-return request na customer, yung naka, yung napagbentahan mo, ire-return niya. Tapos uh, ire-refund siya ni Amazon, pero hindi niya ibabalik yung product. So di ba dapat pagka ni-refund siya ni Amazon, ibalik niya yung product sa'yo para mabenta mo na lang sa ibang tao. So minsan hindi nila binabalik. And then in those cases, uh, syempre, Amazon owes you money. Kasi di ba ni-refund nila yung tao eh, ng automatic ng hindi mo alam. Tapos, uh, ano, parang hindi mo naman sinabi. So, nasa niya item ko, balik niya sa akin. Di ba? Parang ganun yung situation. So, <laughs> unfortunately, ma- medyo madaya si Amazon na hindi ka niya ninonotify sa mga ganon. Hindi niya sinasabi sa'yo na, hey, you know, may ni-refund kami unless titignan mo. Tapos, uh, kahit makita mo na, so hindi ka nila, hindi nila agad binabalik yung pera. So, may mga cases na binabalik nila, okay? Pero minsan hindi. So, you would have to be on top of that na, ano, parang katukin mo si Amazon na, hey, you know, ah, hindi ba you owe me money for this? Pwede ko bang mabawi to? So, ituturo ko sa inyo kasi magandang part yan ng ano, isa sa mga magandang parts, uh, I would say. Uh, kasi parang, ano, parang makakakuha ka ng pera dyan, okay?
Na basta makikita nyo pag ginawa ko na yung video na yan. Abang-abang lang kayo, okay? Tapos number six, syempre yung advertising mo kung uh, nag-advertise ka. So, syempre, yung advertising, hindi yan set it and forget it. So, pag sinet it and forget it mo ang advertising mo nang hindi ka nag-check ng metrics, hindi ka nag-a-adjust as needed, it's a good way to waste money. Okay? So, ang, ang P P C ads ay uh, continuous na maintenance. Hindi po siya set it and forget it. Okay? So, it's a continuous maintenance and continuous optimization. So, kung nag-advertise ka, it's something on your checklist na kailangan mong uh, ano, irregularly na i-check. Everyday din yan hanggat maaari, okay? Para hindi ka mawalan ng pera nang hindi mo kinakailangan, okay? Number seven, syempre, you have to check performance. So, yung performance, this includes yung account health mo, uh, yung iyong feedback. So, sa account health, syempre, uh, lalo na kung online arbitrage ka, so kailangan binabantayan mo yung, ano, yung uh, intellectual property. Okay, kung meron ka I P violations, uh, ganun din sa traditional wholesale, okay? Kailangan binabantayan mo yung mga yan. As soon as makakuha ka, kailangan uh, i-attempt mo siya na i-resolve para hindi ka matabunan. Na, kasi pag nakakuha ka ng ganyan, uh, pwedeng ano, uh, masuspend or ma-terminate yung account mo. So paisa-isa, okay pa, pero you know, medyo humigpit na si Amazon ngayon. So you have to stay on top of those account health issues, especially I P issues, okay? Tapos syempre, um, ano, andyan din yung pag na-I P ka na or nag, na, may nakita kang problema sa isang item, tapos uh, marami ka pang units nun. So may mga situations na kailangan mo na silang i-pull out as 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 quickly as possible. Kailangan mo i-shut down yung ano inventory, kailangan i-close mo yung ano listing or delete yung listing, tapos bawiin mo na kaagad yung inventory bago pa may mangyari, uh, which could lose you money. So yun, uh, ano, uh, mahalagang i-check yung account health. Daily din yan ha, uh, kailangan i-check nyo, okay? Stay on top of it. Tapos, uh, ang next thing na kailangan mo i-check is of course yung feedback mo. So kasi uh, pwede kang magkaroon ng order defect rate. So this is also part ng ano ng account health. Pero ano, uh, meron ka magagawa kasi kunyari may nag-negative review sa'yo. Uh, pwede mong i-dispute yung review, pwede mong i-ask sa Amazon na ano, na parang i-strike through yung review na ano. So aamin naman yung Amazon, kunyari it's a shipping problem, tas F B A yon. So pananagutan naman ng Amazon. So i-strike through niya, tas sasabihin ni Amazon na kami may kasalanan yan, parang ganon. So okay yon. Kasi um, yung feedback mo, okay, as a seller, hindi yung product, pero ano, this is also in relation sa product, okay? Uh, yung feedback mo as a seller, kasi may seller feedback saka may ano, uh, product feedback, okay? Uh, yung seller feedback specifically, okay, um, parang it affects your ano eh, it affects your selling ano status sa Amazon, okay? Uh, tapos yung ano, yung product feedback, okay, uh, it affects yung ano mo, yung account health mo.
Okay, so pag nakakuha ka ng product na ano na super pangit ng feedback, negative, it can affect your ano your order defect rate. Uh, again, this is part of the account health. And then, uh, pwede kang ma-terminate or masuspend sa Amazon kung hinayaan mo yon. Okay? So kunyari, nakakuha ka ng product na ano na may nakita mo na nag-negative. So you have a choice to make. Parang itong product ba na to, i- ibebenta ko pa rin o alisin ko na? Baka kasi makakuha ako ng negative dyan na reviews or something, di ba? So, yung mga ganong klaseng decision. So, you have to check yung iyong, uh, ano, yung iyong uh, performance, okay? Account health and feedback at the very least. Number eight, syempre, kailangan mo i-check yung total balance mo or actually yung pera mo, yung cash flow mo sa Amazon. So, syempre, kailangan i-check mo kung saan napupunta yung pera mo, uh, kung magkano yung makukuha mo. Uh, it helps you with budgeting. Okay, lalo na pag uh, pinapaikot mo yung pera mo sa Amazon, yung pinagbentahan mo, siya rin yung pinag- pinambibili mo ng ano mo, ng inventory mo. So you have to stay on top of that. Kailangan mong uh, i-check ng i-check kung tama ba yung ikot ng pera, kung may nawawala bang pera, kung saan napunta yung pera. So magiging accountant ka din dito and kailangan on top of that ka. Kasi nga, kagaya ng sinabi ko dun sa part na ano na reimbursements, uh, may mga pera na nami-misplace si Amazon nang hindi niya sasabihin sa'yo. Or may mga pera na hindi mo alam na china-charge ni Amazon, akala mo profitable ka sa product na to pero hindi pala. So those are the things na kailangan mong tignan mabuti, yung pera. Kasi this is a business. Kahit na hindi ka accountant, you have to be. Okay, you have to learn at least the basics. So kailangan tinitignan mo yung iyong uh, payments, yung iyong disbursements para masiguro mo na kumikita ka talaga. Kasi alam mo yon, um, meron akong mga naging estudyante na masaya sila na nakakabenta sila na nakakabenta. Tapos dahil hindi sila tumitingin sa ano nila, sa kung saan napupunta yung pera, yung payments nila, yung reports na yon, uh, hindi nila alam na yung palang product nila wala nang profit. Kasi hindi nila na-factor in yung ganitong fee or hindi nila ano na-factor in yung ano, yung mga other costs na on top of it na ano, hindi, hindi minsan hindi mo alam eh, 'di ba? So kailangan tinitignan mo siya just to make sure na profitable ka talaga. Okay? Hindi naman hindi final yung ano eh sa A M Z Scout na pra- sa product research mo tapos titignan mo yung ano yung net profit ganyan. Hindi yun final. Uh, kasi pagka ano pagka nabenta mo na yung mga fees, uh, eksaktong fees, doon mo lang talaga malalaman. So kung online arbitrage ka, then okay lang, uh, medyo ano, medyo you can neglect that part. Pero kung private label ka or ano or uh, wholesale where every ano everything matters. So kailangan binabantayan mo yan, ano yung mga fees na nakukuha nitong product ko. Parang ganon. Kasi sa online arbitrage, I mean, hindi ko sinasabing huwag niyo i-check. Pero sa online arbitrage, uh, pag ubos na yung product, then okay na. O kaya ano, uh, parang you know, masyadong diverse. So minsan uh, complicated yung magiging accounting. Pero kung private label saka wholesale, so syempre kailangan mong bantayan na parang, ah okay, itong product na to, parang ito yung tunay na margins ko, ito yung tunay na kinikita ko rito. So kailangan mo alamin yun because you're you're doing this as a business and you're doing business uh, to make money, diba? So kailangan bantayan mo yung pera mo. Mag-join kayo sa Facebook group ko kung gusto niyo pang matuto ng uh, mas detalyado and libre, kasi doon sa Facebook group available ako every night uh, unless may mangyari sa akin, okay, na live. Okay, so gumagawa ako ng live classes doon. Okay, nagla-live stream ako doon sa group ko every day, uh, every night pala. So sumali kayo, nandyan sa description yung link, tignan nyo na lang. Sumali kayo, libre lang naman, okay? And then doon, kung may kulang, kung may ano, kung may problema kayo sa pagbebenta ninyo, pwede nyo akong tanungin ng libre. Tapos nagbibigay din ako ng mga libreng lessons uh, na minsan eh ano, parang nahuhuli kong binibigay dito sa YouTube, 'di ba? So kung gusto niyo lalong matuto, uh, pumunta na lang kayo doon, libreng-libre lang 'yan. Kung nagustuhan niyo ang video na to, kung nakatulong sa inyo, then uh, hit niyo yung like para matuwa naman ako. And then kung may tanong kayo or may request na content or may suggestions, ilagay niyo po sa comments. And then, uh, huwag kayong mag-alala dahil ibibigay ko yung mga detailed na mga videos ito soon. So, hintayin nyo lang kung hindi man ngayon, uh, in the uh, weeks that follow, okay? Bawat item dito, ipapakita ko sa inyo ng specific, okay? Kasi hindi ko lang pinakita ng specific dahil hahaba ito ng sobra eh. So, ayoko naman ng sobrang humaba siya. So, yun. Uh, kung gusto niyo pa makita ng mga videos na to at makita nyo pa yung mga future na videos na sinasabi ko, so, huwag niyo makalimutang mag-subscribe para matuwa naman ako, di ba? Maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito, and I will see you next video. Bye!